Hindi pa nag-message sa amin si Daddy Mark. Good morning! Today is the day, ano, Tuesday. seven o'clock na dito. Maaga gumising si Bibi Migay. Siguro nilamig siya. Kaya tinurn on ko yung heater. And now, she's playing with me. Ano ngayon is mamaya mga around eleven o'clock ay ooperahan ng kamay si Daddy Martin. Yung kamay niya kasi is hindi katulad ng kamay natin na pantay. Yung gano'n. Ito lang yung ooperahan. Ito. Hindi na siya ma-straight. Kasi dito, may laman, nagkalaman siya dito, dito, dito. So, yung kamay, yung ano niya, little finger niya, nagganon na. Hindi na ma-straight. So, after two and a half years, ay operahan na siya. Ang tagal namin naghintay dahil dito, pag public, pag hindi urgent yung ano mo, health problem mo, hindi ka nila ilalagay sa ano, priority list. Umutot. <laughs> Ganito dito pag sa public, kailangan mo maghintay. Napakatagal kasi magti three years na din yung kamay niya bago siya nabigyan ng slot. Last week lang siya tinawagan. So ngayon, yun na nga, ooperahan siya, pupunta siya sa hospital. Si mother-in-law yung magdadala sa kanya, kasama yung stepdad. And then pagkatapos, susunduin na lang namin siya, sasama kami ni Bibi Migay. Di lang namin alam kung anong oras siya matatapos kasi eleven o'clock yung appointment niya, pero hindi lang siya yung ooperahan. Lima sila. Kumbaga, pipili yung doktor kung sino yung mauuna ko. So, hindi niya alam kung siya ba yung mauunang ooperahan or siya yung huli. So, hindi namin alam kung anong oras siya makauwi. Yes, ganun, di, ganun dito pag, ano, pag public. Kasi pag sa private is mahal po yung bayad. Wala kasi kaming ano, private health insurance. Kaya naghintay na lang talaga kami sa public. Free naman po siya, walang babay- babayaran kahit ano, zero talaga siya, zero na ano, zero bill, wala kang babayaran. Yun nga lang, kailangan mo maghintay pag once yung health issue mo ay hindi rest, hindi yung katulad ng na may brain tumor ka, kailangan operahan agad-agad, yun, ganun. Yun kasi kamay lang dito, ooperahan. Sa health Niya yan kasi si Daddy Martin ay may lifetime na sakit. Yes po, may lifetime na sakit siya. Sa behind sa pagiging seryoso niya, hardworking niya, masaya, tumatawa, ganun. Behind nun is may ano din, may nararamdaman siyang sakit. Lifetime na po na sakit. So, yun na nga, um, shinare ko na sa inyo, pero sana hindi siya ma, hindi niya malaman kasi ayaw niya eh. Ayaw ba, papi? Ayaw niya mag-share ako. Yan, apa yan? At yung, at yung, oh, say hi, say hi, hi, hello.
Dahil nga nag-fasting si Daddy M ay may tendency na malo sugar siya, kaya ayan, nag-ready na po ako ng dalhin niya sa hospital, mga games, pang-check ng sugar at saka insulin para ready to go na mamaya pag-alis niya.
I put your sugar.
Habang si Bibi Migay naman ay naglalaro, nag very good girl talaga siya kasi alam niya na aalis si Daddy Martin. Iyan na nga, sinundo na siya ng mama niya, papunta na sila sa hospital.
Mabilis ang luto dahil pauwi na si Daddy Martin. Tsaka more cheese kasi gusto niya ng cheese.
Nearly finished. Ready na ang pagkain ni Daddy Martin. Kakain agad siya ng kain. Ayan na po. At saka nandiyan si Baby Migay. Hello, honey. She's behaving.
Sleepy si Migay. Ano, hindi pa nag-message sa amin si Daddy Martin. Yung mama niya is nag-worried na, ako rin nag-worried na kasi four o'clock na dito. Almost five hours na siya nandun sa hospital. Hindi pa siya naka, nag-text sa amin. Nag-text siya kanina pagkadating niya doon. Pero ngayon hindi pa siya nag-text kung nasa loob na ba siya, kung naoperahan na ba siya, hindi namin alam. Sabi ng mother-in-law ko na tatawag lang daw yung hospital pagtapos na siya, kung ready na siya i-pick up. Pero until now, wala pa rin. Five hours na. Kaya tuloy, sakit ng ulo ko. Si Bibi Migay pang two times niya ito natulog. Kinakabahan ako, baka hindi siya makauwi ngayon or bukas. We don't know. Sana okay lang siya.
Mm, tumawag na nga po pala yung hospital na ready to pick up na daw po si Daddy Martin. Then, six o'clock na po dito. So, hindi na kami sasama ni Bibi Migay dahil late na po, medyo malamig sa labas, kaya nakapangtulog na kami. Ayan na. Going to sleep na agad kami. Ano, buti naman, ano, hindi inabot ng late matapos. Si Baby Migay ay nag-cry-cry.
Welcome home, Labi.
Then I give you some cheese.
You.
Yeah, I said to the
Ungagi. Stay there. No need to go anywhere. Enjoy your time there.
<laughs> Resting
Yeah.
thirteen, so it seems only a matter of time that Antonelli is gonna get a drive in Formula One.
time. Get well soon, Labi.
The question is when and where. Ferrari also continuing to tease their
Answer back.
Yeah.
blue, and that would leave a seat open at Williams, which isn't, you know, insanely attractive seat, but it certainly is a seat worth thinking about. So that's the rumour that maybe Bottas back to Williams could be a possibility.